Sa episode na ito, pupuntahan natin ang isa sa mga isla sa Visayas. Hindi pa gaanong kilala, pero may potensyal na maging sikat at dayuhin ng mga turista. Ito ang isla ng Batbatan. Bumiyahe ng mahigit limang libong kilometro at mapuntahan ang mahigit pitumpu na mga probinsya. Hi, ako po si Pros.
At ako naman po si Nika.
Iikutin namin ang bansang Pilipinas gamit ang van na ito. Matagal na kami nag-car camping at van life. Pero ngayon, hinamon namin ang aming sarili na ikutin ang Pilipinas sa loob lamang ng tatlumpung araw.
Mula Aparri hanggang Glan, Sarangani.
Samahan niyo po kami, tuklasin ang mga perlas ng Pilipinas. Maaga kaming bumiyahe at naggayak dahil kailangan pagkatanghali makabalik na kami dito sa bayan ng Culasi. Mahirap na daw na maabutan ka ng hapon dahil sa malalakas na ang alon.
Mga ilang oras biyahe natin tayo? Mga isang oras lang. Ito ay day eighteen, side trip. Papunta kami Batbatan Island. Nasa ano kami, Culasi. Bayan ng Culasi, Antique.
Mga isang oras daw ang biyahe kung makikisama ang panahon at hindi malakas ang alon. Maganda naman yung panahon nung naglayag kami. Pero sabi nila, pagdating mo sa kalagitnaan, doon na nag-iiba ang ihip ng hangin.
Mas malapit at mas maliit ang isla ng Mararison kaysa sa isla ng Batbatan. At nangangalahati na kami sa aming paglalayag. Dito na lumakas ang alon.
Medyo malakas yung alon.
Nagsimula nang lumakas ang hangin at hampas ng alon.
Kung mahiluhin ka, hindi ka pwede dito. <laughs> Para balanse. Kaya nakatayo sila dyan sa gilid. Ayan, para pabigat. Para kasi malakas yung alon eh. Para hindi tayo tumaob, hindi tumaob yung bangka. Iba sila mag-drive dito. Natatansya kung malakas yung alon o hindi, kaya bumabagal. Yan, dagdag ng pabigat. Dagdag ng tao sa harap. Umaangat kasi. <laughs> Kailangan nyo ng pabigat, Nay. Punta ako sa harap. <laughs>
Inalok ko yung sarili ko na maging pabigat para ilagay sa harap.
Ang lakas ng alon, no?
Pero sabi nila mas magandang nasa gitna na lang ako para balanse.
Umaangat kasi. Kaya kailangan ng pabigat doon sa harap. Sabi ko, tutulong ako. So, mas maganda nasa gitna ako para balanse. <laughs> Ganda, kitang-kita na rito. Puting-puti na yung buhangin.
Oh, lumalayo. Kailangan na itali. Lakas nila tatay, oh. Hinila kami.
Lakas nga po, ano. Ah, ano na lang po nito kaya. Tatalon na lang ako. <laughs> Pala yung tinalon natin sa tagal. Salamat tayo. <laughs> Ah, arrive. Arrive at Batbatan. So ito lang dala ko, plastic ng damit. <laughs> Tapos isang bag ng drone. Ayan. Ako vlogger na walang dry bag. Dalang dry bag. Kaya plastic, plastic na lang tayo. Trash bag pa nga ito eh. <laughs>
Nasa limang libo ang populasyon ng tao na meron dito. Ang supply ng kuryente ay nagmumula sa generator lang, mula alas kwatro ng hapon hanggang alas dose ng hating gabi.
So may school naman dito. Ayan. May pasok ngayon. Ano yung bata. Mga nine thirty kami nakarating dito sa isla. Tapos mga ten minutes walk daw. May mga sementado na naman yung kalsada. Ayan.
Multicab. Isa lang.
Multicab. Ah, tinatawid po nila yun sa bangka.
Nakaraan. Hmm. Tinawid nila ng paraan. Hindi isa lang yan dito.
<laughs> Kilala mo lang kung may sino may sasakyan dito. Merienda muna.
Ang problema ko, iniwan yung kaldero natin.
Ah, ah, mga after lunch pabalik na rin kami doon sa ano, sa bayan.
Kain na madali eh.
Wala.
Hmm, nanay mo, tatay mo.
Pangalan ng tatay niyo?
All around si tatay. Kapitan na ng barko. <laughs> Chef cook pa. <laughs> Ano ba pangalan niyo?
Joel Torre po.
Jo- Joel Torre.
Opo, Joel Torre.
<laughs> Doon po sa mga kuweba-kuweba, kaya po makapasok yung tao?
Mm.
Oh, sayang.
Kaso medyo malayo ng
Malayo po.
mm. Malayo sa parkingan ng bangka.
Sayang, sunod na balik natin dito, may mangingweba tayo. <laughs> Ito, buong barangay itong isang isla na to. Tapos doon, yun yung sentro, yung Tigbao, yung pinaka-sentro. Ang kanilang karaniwang kabuhayan lang daw dito sa isla, sa Batbatan, mga kalalakihan, ano, mga mangingisda, halos dalawang linggo, tatlong linggo bago umuwi dito sa isla. Yun yung pangunahin na. Tapos yung mga kababaihan, yun yung mga nagtatahi daw ng banig, gano'n, gano'n daw yung mga kabuhayan ng tao dito. Malaki yung ano, isla. Uh, mga ano daw, mga limang libo na yung populasyon dito sa isla. Wala naman daw ano, wala daw, wala, wala daw pulis dito sa isla. Akalain mo yun. Pero may mga barangay tanod daw. Magkakakilala lang daw halos dito, mga magkakamag-anak. Walang, walang pulis. Tapos wala din naman daw mga rebelde. Pag-usapan ng mga ganong rebelde. Oh, peaceful yung isla. Nung mga nakaraan naman, uh, nagsagawa din ng ano, parang clean up drive yung Coast Guard. Ayun, parang uh, kasi gusto nilang palakasin yung turismo dito sa isla. Kasi nga maganda rin yung ano, yung dagat dito. Kita nyo naman kanina, yung buhangin pa lang napakaputi. Tapos blue-blue yung ano, yung tubig dagat. Mga pailan-ilan lang daw na ano, pumupunta ng mga turista. Pero yun nga, ilan-ilan lang. Kasi hindi pa siya masyado kilala. Yung Mararison ang madami nang pumupunta. Yun yung halos na develop na. Pero ang mga resort doon, bahay-bahay lang, homestay. Wala siyang uh, bongga na hotel.
Wala kay magsinta mga one hour, alauna na ta.
trenta kuya, in order ko.
Dapat nakapamugli to no, nagligad, nihaw.
Nabantayan yung dagat dito kasi pag ano, baka hindi makatawid. Kailangan bantayan mo yung low tide saka high tide.
Yung drone.
<laughs> Linaw oh.
Madami pa talagang magagandang lugar dito sa bansa natin na halos hindi pa napupuntahan at dahil na din ang iba ay mahirap mapuntahan.
Nagmamadali na kami dahil ano, high tide. Ah, ito na talaga ang pinaka-port dito, Pierre. <laughs> Bitin. <laughs> Hindi maabot yung tubig dito. Linaw. Ito yung mga malalaking barko bangka nila na ano, pinapalaot sa may West Philippine Sea. Balik na kami, medyo malakas yung alon. Papalaban na naman tayo nito sa, sa karagatan. Hindi dala yung life jacket. <laughs> Lagay namin yung mga gamit na ano, hindi pwedeng mabasa sa ilalim. Kasi papalaban tayo ngayon. Grabe. Yun yung kakalabanin natin.
Oh, lakas ng alon. Oh. Sa kabila naman yung kailangan pabigat. Kasi yung alon dito. Grabe alon. Ah. Oh. Oh. Kaya, kaya. Buti marunong tayo lumangoy. Hindi tayo takot.
Alam ko naman life vest na iwanan.
Naiwanan mo rin yung life vest. <laughs> Kailan tayo eh. Lumulutang naman tong mga ano eh, balde. <laughs> Kapit na lang tayo sa balde. Oo.
Wag wag yung malakas ang hangin na.
Oo. Grabe po, linggo-linggo, ganito dinadaanan na. Grabe, matindi talaga. Driving skills din sa uh, motor yung mga kailangan mo dito. Kung anong alon ang babanggain mo. Hindi talaga. So mga isang oras pa kaming ganito. <laughs> Ah! Ah! Pagi!
Dati marami ko.
Kami dolphin po minsan naliligaw.
Oo. Sabi.
Pagi? Oo. Ah. Hindi kita, lumulubog. Ito yung Mararison. Kakaasin-asin ka na sa balat. Medyo kumalma na. Lapit-lapit na kasi kami. Naghahanap kami ng madadaungan. Lakas kasi yung alon sa bangka. Tawag ito. Ihahampas kami ng alon. Mm-hmm. Oh. <laughs> Ayaw mo ba siya? Baba na? Oo. Oh. Ah, para bumigat sa harap. Talon na lang, talon. Tayo, paano na lang? Sige po.
Ah! Safely arrived. Okay po. Ano na po kami? Whew, what an experience. Yun, sunog sa init. Yun, oh, pula. <laughs> Yun. We're hitting the road again. Pakalikabok na ng dashboard ko. four fifteen p m Yan. Punta tayong Boracay. Caticlan. Yeah! Whew! Grabe experience ngayon. Matindi. Hindi ako kalain na ano, masasama sa akin sa Philippine Loop yung ganun experience. Ah! Ang itim tayo, namumula tayo. Tapos pula pa yung sinuot ko. Unforgettable talaga. Unforgettable to. Bat, Batbatan. Nalilimutan ko lagi yung tawag. Start ng riding day, nalimutan ko. <laughs> I-check ko na lang mamaya. Culasi to Caticlan. So one one five three seven six. Aklan, pa Boracay. Okay, goodbye Antique. Goodbye Culasi. Caticlan Airport na tayo. So, pag bumababa kayo or pupunta kayo ng Boracay, ayan, dito po ang lapag nyo. Bye, pabalik na to ng Manila. Ayan o, ang view. So, ayan ang makikita nyo dito sa bayan ng Malay. Ayun, puti na nga. The Municipality of Malay. Eh, may parang ito pinakamahal na Roro masasakyan ko. Oh, napakalapit ko na sa Boracay. Unting kembot na lang. Pako dito, ayun, doon. Tabing dagat mismo. Patay na, lumubog na. Malambot yung buhangin. Ayun o, dagat no.